Stay calm but ready. Paalala ng Phivolcs sa gitna ng sunod-sunod na lindol. Sa gitna ng mga sunod-sunod na lindol na yumanig sa iba't ibang bahagi ng bansa nitong mga nakaraang araw, muling nanawagan ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o Phivolcs sa publiko na manatiling kalmado ngunit laging handa. Ayon kay Phivolcs Chief Dr. Teresito Bacolcol, normal lamang na makaranas ng mga aftershocks matapos ang malalakas na lindol, ngunit wala pang nakikitang senyales ng mas malaking pagyanig na maaaring sundan nito. Binigyang diin niya na ang pananatiling mahinahon at may sapat na kaalaman ang pinakamabisang sandata sa ganitong mga sitwasyon. Hindi natin mapipigilan ang lindol, pero maaari tayong maging handa, ani Bacolcol. Ipinayo niya ang pag-alam sa mga ligtas na lugar sa bahay, paaralan, at opisina, gaya ng ilalim ng matibay na mesa o poste, at ang pagsunod sa duck, cover and hold kapag naramdaman ang pagyanig. Dagdag pa ni Bacolcol, mahalaga ring may go bag or emergency kit na naglalaman ng pagkain, tubig, flashlight, gamot, at iba pang pangunahing pangangailangan. Paalala rin niya na iwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon na maaaring magdulot ng panik sa publiko. Patuloy namang nagbabantay ang Phivolcs sa mga aktibong fault line sa bansa at tiniyak ng ahensya na agad nilang ipaabot sa publiko ang anumang babala o update. Sa huli, muling iginiit ng Phivolcs chief, manatiling kalmado, maging mapagmatyag at laging handa dahil ang pagiging handa ay hindi kailanman sayang.